Mga kasuking kasari, may pera sa kaha, kaya huwag basta-bastang itapon. Hello mga kasuking kasari, for today's video, i-avail natin ang pa-promo ni G T I. Alam naman natin kung anong produkto ng G T I, di ba? Yung mga Mighty, Winston, Camel. Actually, kahit si Marlboro may pa-promo din, yung P M F T C, no? May, meron din silang pa-promo sa kaha, mga kasuking kasari. Pero next vlog ko na ipapakita sa inyo. Kung makikita nyo sa video, ayan, nagbibilang na ako ng mga empty packs ng Winston. Sa ngayon, si Winston ang may pa-promo. Ang katumbas kasi ng isang empty pack ng Winston ay ten pesos po. Pero depende din ito mga kasuking kasari sa area, no, yung promo offer ni G T I kung saan ito applicable. Halimbawa, dito sa Mindanao, dito sa Davao City, ganyan ang pa-promo nila. At saka sa iba naman, halimbawa sa Luzon or sa Visayas. So, hindi po pare-pareho yung promo offer ni G T I. Yung iba kasi doon, yung Camel yung may pa-promo nila, yung sa ibang empty packs natin, huwag natin itatapon kasi nga, pwede pa natin itong ma-convert into cash mga kasuking kasari dahil hindi natin alam kung uh, kailan at kung ano-ano yung pa-promo ni G T I. At ganun din yun kay P M F T C mga kasuking kasari. Ganyan din ang kanilang uh, ginagawa. Hindi ko alam kung sa Luzon or sa Visayas, ganun din ba ang uh, pa-promo nila sa ngayon. Basta sa ngayon, dito sa amin, uh, hanggang March lang daw ito, hanggang katapusan ng March ang pa-promo ni Winston sa nagkakahalagang ten pesos per empty packs mga kasuking kasari. So ang laki na po, ang laki na, automatic ano natin yan, kita or tubo na natin yan mga kasuking kasari. Malaking tulong na po yan sa atin mga kasuking kasari. Isipin mo, pag nakaipon ka ng ten empty packs ng Winston, o see, meron ka ng one hundred pesos kaagad. O diba, doble kita tayo dito mga kasuking kasari. Kaya huwag basta-bastang itapon ang mga empty packs ng sigarilyo dahil may pera po dito sa kaha mga kasuking kasari. Itong si Mighty Remix Cool, meron din yan mga kasuki, yung sa apps nila, yung sa NegoSolve, ewan ko lang kung familiar kayo dito. Mas mabuting kausapin niyo po ang inyong mga ahente ng G T I kung wala pa kayo nito, yung apps na NegoSolve, nandun po yung uh, mga papromo din nila mga kasuking kasari. Malaking tulong po yun kasi pwede natin yun ma-convert into GCash.
Boss, ay, kuha na ako boss eh. Yun. Kanang duha ka Mighty Green na isa ka Winston nga twenty so isa ka tens.
Sige lang mga kasuking kasari, sa susunod na vlog ko ipapakita ko sa inyo. I'm sure ang ibang mga kasari natin alam na nila yon, mayroon na silang ganyan. Pero sa mga kasisimula pa lamang na mga kasari natin, tuturuan ko kayo kung paano natin i-avail ang mga papromo ni G T I.
Oh, isa-isa.
Ganun din sa P M F T C mga kasuking kasari, meron din yan sila yung mga Chesterfield, yung Marlboro Crafted nila, meron din yan silang mga papromo.
Camel daghan Camel. Camel. Oh, namo ko pito. Ako ang plus murag medyo iba-iba ba kay
Yung upwards ba, yung, alam, I'm sure yung mga ibang kasari natin, meron na yan, pero sa mga baguhan pa, sana ay uh, ma-discover nila ito, no?
apil ko to. Naga ko na three plus one mo ka plus.
Malalaman nila ito kung paano at least makatulong sa kanila kahit konti. Malaking tulong po yung uh, kita natin dito. May pera po talaga dito mga kasuking kasari.
Minsan pa ngayon sa iba nating mga kasuking kasari, umabot ng mga sako-sako yung mga kinolekta nilang mga empty packs. Pero ang pinaka-importante lang talaga no, na part dyan mga kasuking kasari is yung lid. Kasi nandun nakalagay yung codes, yung combination ng uh, numbers and letters mga kasuking kasari. Kaya mga kasuki, mas mainam po na mayroon tayong ahente sa ating mga tindahan. Malaki po ang advantage nito. Kagaya nito, ma-avail natin yung mga pa-promo nila mga kasuki. Dahil pag sa grocery store lang tayo namamalengke ng ating na uh, mga paninda, hindi tayo makaka-avail ng mga ganito. So isang napakagandang opportunity po ito para sa atin mga kasuking kasari. Kaya huwag basta-basta itapon ang mga empty packs ng sigarilyo. Tandaan natin mga kasuking kasari, may pera sa kaha. Ngayon yan lang muna. Sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa ating mga kasuking kasari. Hanggang sa susunod, don't forget to like and share mga kasuking kasari. Bye!